Mga master, amo na gali ang aton nga automatic transfer switch. Ano ang iya sini nga function sa aton nga electrical circuit? Normally, ang amo ni nga device, automatic niya nga gina-switch ang aton nga normal power pakadto sa aton emergency power kung may ara nga power interruption o kon brownout. Ang sample sa aton mga normal power amo ang ILECO 2, More Power, pwede man nga solar. Kamo na ang magpili kung ano ang ibutang niyo sa normal power naton. Kag sa aton nga backup power, pwede man nga generator. Ang breaker naton gali diri sa left side, nakakonect ni siya sa aton nga solar setup pakadto sa aton nga normal power sang ATS. Tapos, diri sa right side naman, ang sa ILECO naton. Nagbutang kita sang jumper wire sa magtimbang nga output sang aton ATS para kung magsaylo ang switching sang ATS ta, may koneksyon gyapon pakadto sa aton nga main circuit breaker sang aton nga balay. Dapat ang mga wire yani, sundon gid naton ang sakto nga orientation sa pag-connect sa aton nga ATS. Ang tanan nga sa left side nga wire nga kolor pula, dapat nako-connect ni sa aton nga live wire. Kag ang sa right side naman nga kolor itom nga wire, ini tanan ibutang naton sa aton nga neutral o kon ground wire. Hindi ni naton pwede nga brobliskadon. Dapat kung sa live wire, amo ni ang red nga wire. Tapos ang black, amo ni ang sa ground wire. May ari di sa gali nga switch sa babaw nga pwede naton ibutang sa automatic kag pwede sa manual. Kung nakabutang siya sa manual, kita gid ang mamato-mato nga magliso sang iya nga rotary knob. Oh, reho katig-a gani, oh, di maliso. Kay nabutang siya sa automatic. So gin-manual naton. Ara. Ibalik naton siya sa normal power. Karon, i-switch naman naton siya sa automatic. I-off naton ang breaker halin sa solar para nga mag-transfer siya sa aton backup power. Maliso niya ang iya rotary knob kadto sa breaker nga halin sa ILECO. Ara, nag-transfer siya kay gin-off ko ang breaker halin sa solar. So ang gapangsyon na subong amo ang aton nga ILECO. So karon, i-on naman naton ang aton nga breaker para magliso ang rotary knob. Ara, nakita nyo, nagliso naman siya.
I-on naton ang breaker. Ara, nagsiga ang aton suga. Ang breaker ni nakakonect ni sa aton nga solar setup. So, i-off naton ni para nga magsaylo sa aton nga iliko. Ara, nagsaylo ang iya nga rotary knob pakadto sa aton nga iliko. Makita nyo naman kung paano mag-operate ang aton ATS, mga master. Te, i-off na lang naton eh para nga maka-shoutout kita. Makuha lang ko sang listahan ko ah. Ay ma-shoutout naman kita. Gina-shoutout ko gali si Sir Edward Balangiton, kay Master Gamilong, Tutong Panganiban, kay Boss Gulingan, kag kay Boss Genesis Pascua. Tani, may nabulig man ni sa inyo nga akon video. Madamo gid nga salamat sa inyo ah. Sa wala pa gali naka-follow da, hindi na kamo magtinalok. I-follow nyo man ko ah. Eh, until next time, mga master.